Yan mga kabarkads, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa Bangkal dito sa amin, sa may Central Park. Kasi may request sa atin na magronda daw tayo sa mga procession ngayon dito sa Davao City. Titingnan natin, ito yung Our Lady of Lourdes dito sa Bangkal. Dito tayo magsisimula mga kabarkads. Titingnan natin kung may procession pa dito. Siguro nahuli na tayo kasi mga time check is mga 5:30 ng umaga na wala nang kuwan, pero may mga traffic enforcer pa rin doon. Yan, binabaybay natin itong daan papuntang NHA Bangkal. Baka maabutan pa natin itong procession dito kung gaano sila karami. Nandito pa sila mga kabarkads, dito sa Bangkal. Nandito pa sila sa may NHA. Yan, ito yung sa may Bangkal sa Our Lady of Lourdes procession. Nandito pa sila sa may crossing NHA. Yung procession dito sa may Bangkal. Pupuntahan natin dito sa may Matina Aplaya mga workers dito sa Davao City. Kung kumusta naman yung procession dito para sa Holy Friday. Yan. Kasi Biyernes Santo ngayon eh. Maraming mga procession sa mga simbahan dito sa Davao City. Kasi may request sa atin, ito si Senior ano is na nag-request yan sa atin. Kaso lang hindi na sana madaling araw sana tayo kasi kung madaling araw tayo is mahirap, madilim yung kuha. Ayun, sana may maabutan tayo sa mga time check is 5:30 ng umaga. Yan, iikot tayo sa downtown. Dito sa Matina Aplaya, parang naabutan natin dito yung procession. Yan o, kasi may mga naka-alarm dito.
Ganito yung procession dito sa Matina Aplaya. Yan, maraming sumasabay. Dito niyan ang mga bikers. Yan yung barangay. Tina barangay. Yan, hindi talaga madaanan yung kalsada ng Matina Aplaya kasi yan, ako ng procession dito. Yan, daming mga tao dito mga kabarkad sa Matina Aplaya na procession. Yan kasi isang malaking simbahan din dito sa Matina Aplaya. Marami ding mga tao dito. Yan o, buong kalsada talaga. Kung dadaan kayo dito sa area, hindi talaga kayo makadaan kasi ginamit talaga lahat ng kalsada. Yan mga kabarkads, ganito kadami yung mga tao na umattend dito sa Matina Aplaya na procession. Yan, ganito karami. Yan. Oh. Yan, ganito karami yung sumali. Yan, dito tayo dadaan. Yan.
Yan, yun yung procession sa Matina Aplaya, mga kabarkads. Pupunta na naman tayo sa ibang lugar. Pupuntahan natin dito sa downtown. Itong San Pedro, kung meron ba sila. Mga kabarkads, oh. Dito sa may Verdon Parc, naghihintay sila dito para dumating yung procession. Ganito na lang sana, mga kabarkads, yung daanan. Walang traffic. Kasi Biyernes Santo ngayon eh. Kaya walang sasakyan. Pero yung traffic light is naka-on pa rin. Yan dito sa may John Paul. St. John Paul. Yan, ito yung ika-11 station sa procession sa Matina Aplaya. Yan, dito tayo sa downtown area, mga kabarkads. Papunta tayo ng San Pedro Church kung may procession pa rin dito sa area. Meron din yata dito kasi may CTTMO. Ano, may ginawa na pala dito na kung ano, para sa sugat siguro ito natin dito sa San Pedro. Yan, napakalinis na talaga dito sa CM Recto, mga kabarkads, dito sa Davao City. At marami na ang building nagsisitayuan. Yan o, ang ganda talaga tingnan. Siguro more in building pa dito ang nagsitayuan dito sa CM Recto. Yan kasi nagkuha na ito eh. May kasama pa yan na isa na itatayo sa may dating ano yung may kuan dyan dati. Pinalipat na sila. Aldibinco.
Oh, tapos na pala dito, mga kabarkads. Oh. Kasi nagkuha na sila maaga pala dito sa San Pedro na nag-procession dito. Kasi nagligpit na yung mga kuwan doon eh, station. Saan kaya dumaan dito? Dito, mga kabarkads, parang naitatayo na din dito area. Oh. Parang tinanggal ng mga kuwan doon. Lahat siguro dito is puro na mga building na itatayo. Meron na rin doon na dinibulis ito, mga kabarkads. Itatayuan din ito ng dating Aldi Bingo. Tatayuan din ito ng mga building dito. Yan, itong Marco Polo is nirenovate na ito eh. Marco Polo more in renovation na ito. Kasi magbubukas daw yan ulit. Pero hindi na yata under sa Marco Polo. Iba na. Ito yung dinidibulis dito, mga kabarkads, yan. Ito yung procession sa San Pedro. Nandito pala yon sa CM Recto sila. Yan, dito tayo sa kabila. Nandito yung procession sa San Pedro sa may Ponciano. Ikot tayo doon para makita natin. Matagal-tagal din na tayo hindi nakapasok diyan, mga kabarkads. Dito sa People's Park. Yan, dito na sila, mga kabarkads, so yung sa San Pedro na procession is papunta na sila dito.
Yan o. Ah, nandoon pa sila sa dulo, mga kabarkads. Malayo pa pala itong kuan nila. Yan, hanggang dito sila, mga kabarkads, oh. Yan, ito yung station kuan nila. Yan, yan oh. Kanapulo. Dito yung mag-iin, mga kabarkads, sa may San Pedro, yung procession na yan. Yan, isa din dito, mga kabarkads, na no more wires na dito sa San Pedro. Kanina dumaan tayo doon sa Claveria. Yan, wala talagang makikita ka na dito na wire sa ibabaw. Ang linis na. Ang linis na talaga dito sa San Pedro. Sa ibabaw. Kahit may mga dadaan dito na mga truck na matataas, wala na talaga ang wire na masasabit. Pwede na dito gamitan ito ng mga double bus. Yung double yung bus. Kasi wala na, open na eh. Yan, papunta tayo dito sa may MacArthur Highway, mga kabarkads. Titingnan din natin dyan ang may procession.